Ayan ang mga huli po. Tamban. Pwede ah. Ang galing. May talent ka talaga, idol, no?
Hmm. Alam mo naman na idol, mga natututunan natin, puro galing sa iyo eh.
Hmm? Ano? Ta puro tamban nga, idol. Meron ulit tamban, no?
Hmm.
Napaglambat ka ba dito yung tamban? Ay, hindi. Sinasabihan kita dati, ayaw mo eh.
Oh, ako talaga.
Ano? Tamban on the go. Nakarami na rin sa Katoks. Pero mas maraming nahuli ko.
Mas
Isda oh. Diba? Kaso maliit eh.
Hmm, napakawala natin.
Kaya natin. Ayan, ang ganda ng isda oh.
Ano to, yungin?
Latab yan, parang sapsap pero may, may kaliskis. Masarap yan, idol. Ang ganda ng isdang to oh.
Kunin natin.
Talaga bumubuka pa yung kanyang ano. Ano kayang isda to? Parang masarap to pag lumaki.
<laughs> Alagaan mo kaya doon.
Bye-bye. Wow.
Ano?
Ayan.
Yung quick, ah, ano, bullet train doll.
Mm.
Isang oras at kalahati lang.
Mahal. Mahal, idol.
Mahal.
Ayun.
<laughs>
Ayun.
Mango, mango.
Panalo ah. Ayun o, tamban on the go. So yung lambat po na yun is libre. Yan ay hindi ko alam kung paano nangyari dyan. Kasi nakasabit yan doon sa may pader eh. Tapos pinabayaan, tapos meron siyang bobo trap.
Ito. No? Dalawa na.
Siguro, yung ini parang ano, latab. Ito pa yung mga latab mga karongnog. May kaliskis siya. Marami-rami naman sa taas. Ah, may tabla. Mahilig ka talaga katok sa tabla, no?
May crabs pa. Ay, hindi pala.
Ayan o. Tamban. Panalo naman si Katoks. May pangkilaw na naman.
At meron tayong plapla ulit.
Meron kayo naman plaplang tabla. Ayan o.
Plapla.
Panalo pang kilaw. Hmm, diba? Ganun lang. Easy catch. Uy, jackpot na naman. Dito ka rin nakarami kanina eh, no?
Mm.
May pugita. Ah, jack.
Ay, meron na namang ano.
Jackpot naman. Si Katoks. Panalo.
Meron na namang ano. Ay, hindi.
Kabisa yan. Kabisa lang yan. Don't worry. At yan, nakachamba naman si Katoks. Talagang tsambahan lang talagang huli. Ayan. May, may kumikiro sa ating tagiliran. Nalo. Ito ang ating ano, huli ni Katoks.
Ano lang, maganda pagmasdan ang mga talaba, ay mga tag ito, tamban pag inangat galing sa tubig. Napakasarap yan eh. Kinilaw at yan ay masarap isaing sa kamyas na tuyo. Sinasa. Naku, naka, ang dami naman ah. Panalo yun naman. Sa taas lang pala marami. <laughs>
<laughs> No boy. No?
Panalo. Sheesh!
Hmm?